Hello guys, people of the Philippines, all nationwide, welcome my YouTube channel, Miss Palaka. Mag-update lang po tayo guys sa, sa ating farm. Yan guys, nilinis ng aking alaga. Mayroon na po siyang mga saging na tinatanim dito. Yan, may nalinis. Matataba ang mga saging rito kasi matagal na po ito naging uh, lati or lati guys. Ayan oh, may tinatanim din akong papaya. Mayroon din siyang tinatanim na mga lubi. Update ko lang po kayo sa mga ginagawa niya. Ito po. Oh. Yan, marami pa pong gagawin dyan oh. Pero half na lang siya kasi doon sa kalagitnaan malinis na siya. Ito lang siya ang maraming pang mga kahoy kasi nalati siya. Yan ang saging oh, mataba. Yan, mayroon na ako mga tinatanim na papaya. Yun dun sa, kabi, sa taas oh, yan paano natin. Malinis-linis na. Oh. Ayan guys. Malaki pa pong tatrabahoin guys oh. Yan yung malubi natin. Yung iba bagong tanim pa kasi naabandon na kasi to eh. Matagal nang hindi nalinis mo lang namatay si mama. Si papa matanda na din. Hindi naman masyado si papa ma malinis eh. Si mama lang naman naglilinis nito. Kapaligiran noong buhay pa siya. Kasi puro kakao to. Ngayon, ayan na. Ang sa baba dyan, mayroong ilog. Pwede tayo maligo, maglaba. <laughs> Dyan ilog na sa, sa doon tayo hanggang ilog po tayo guys. Darating ang araw malilinis din to. Dahan-dahan, dahan-dahan sa paglilinis. Kung hindi pa kayo updated sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan like and share and subscribe. Miss Palaka. Bye!